So mga master, andito na tayo sa aking hotel, dito sa Intercity Hotel. So napakalapit niya lang talaga sa metro station. So parang tawid mo na lang kalsada, nandun ka na sa metro station. So dito maganda talaga, marirecommend ko sa inyo itong hotel na to. At alam nyo, ang pangit nandito kasi medyo mainit. Kasi siguro alam nyo na sa Europe, ayaw nila ng malamig, gusto nila yung medyo warm. So instead of aircon, ang ginagamit nila ay heater. So ngayon, nag-book naman tayo ng Flixbus papunta sa Nuremberg. So from Frankfurt to Nuremberg, mag-bus tayo. At nag-download na ako ng application na Flixbus. So dun sa Flixbus, makikita mo yung ticket mo at saka magkano yung babayaran mo. So mas nakamura tayo, master, ng halos kalahati. So ayan, excited na ako. Pupunta na tayo ng Nuremberg. Hello mga master, andito na tayo ngayon sa Nuremberg. Welcome to Nuremberg. Ayun yung bus ko sa likod. Tapos maglalakad lang tayo. Punta tayo sa hostel. Medyo mainit, master, ha. So, ayan. Ayun yung dadaanan natin, medyo mainit. So, lakad lang tayo. Punta tayo sa hotel. Mga 25 minutes daw ang paglalakad natin. So, pansin ko pa lang doon pa lang sa sasakyan, ang ganda niya. Master, tinan niyo yung daanan. Diba? Ganito ang daanan dito sa Europe. Ayan. Pero may mga patag din naman dyan yung kalsada. So ayun, ang ganda agad ng view pagpunta mo rito, parang old medieval city. Kasi ang Nuremberg ay isa sa mga magagandang city dito. Magagandang lugar dito sa Germany. So, try ko muna mag-stop mag-vlog ha, kasi medyo mahirap, ang laki ng luggage ko. So, ayan. Enjoy muna natin ang sun. Kasi swerte tayo, maganda yung panahon. Finally, nakapunta na ako sa aking hotel. Ito po yung hotel natin. So maganda naman yung hotel, medyo malayo lang. Kaya hindi ko sa inyo i-recommend. Pero kung magta-taxi kayo, pwede naman. Kaya actually naglakad lang ako. Tapos ganito yung sikat ng araw. Kaya pinawisan ako. Yo mga master! Ayun, naka-idlip ako sa hotel. So ngayon, magagala-gala muna ako sa city. Dito sa, kasi maganda rito sa Nuremberg daw, yung mga architecture sobrang luma na, na sobrang ganda, parang medieval ages. Kasi itong Nuremberg parang Balkan to eh. Bavarian I mean. So Bavaria sabi nila. So pakita ko na lang sa inyo mga master. Actually hindi talaga ako masyado <laughs> nakapag-research. Tingnan niyo mga master yung dinadaanan ko. Ayun yung mga bahay dito. Siguro matatagal na tong mga ganyang bahay, no? Kasi parang ma-obvious naman siya na talagang matanda na. Tingnan nyo. Parang itong area na to parang sa Georgia. May ganitong area sa Georgia. Mga tao na, nag-ano lang sila, nanonood sila ng, inom sila ng beer.
Yan, banding-banding na. At saka, nakakatawa itong lugar na to. Tignan nyo. Diba? Sarap maglakad-lakad. Tingnan mo dito sa area na to, maganda rin. Parang sarap din magka-picture dito. Wala lang magki-picture sa atin. Tingnan nyo mga master, mahilig talaga sila mag-beer. So ayan, pupunta tayo ng Old Town. Sana umabot pa tayo. Time is 4 o'clock in the afternoon. Pero kasi dito sa Germany, mostly sa Europe na napuntahan natin, matagal naman mag-sunset. Dito sa Nuremberg, Master, alam nyo ba ang sikat dito na pagkain is yung mga sausage. Yung mga sausage nila sikat dito sa Germany. Try natin yan dito sa Nuremberg. At syempre, yung pretzel. Alam nyo ba yung pretzel? Sa atin sa Pilipinas, yung Jack and Jill pretzel, di ba? Pag bata ka, may ganun ka, mayaman ka na eh. Pero dito, iba. Talagang normal na pagkain. Pero malaki yung pretzel nila. Mamaya papakita ko sa inyo. Malaki yung pretzel nila. At yung sausage, pretzel at saka beer. Ayan ang itatry natin dito sa Nuremberg. Ang palengke nila, oh. Ayun yung mga paninda. Ang lalaki ng talong, pipino. Meron din silang mga, ano bang klaseng pipino? Ang liliit. Oh, yung iba hindi na sa atin familiar. Ay, tingnan mo yung ano, strawberry, oh. 2 euros. Fresh strawberries. Ito, magkano? Ito parang mas marami to. Sarap naman ito. Try natin yung strawberry mamaya. Master, ang ganda rito. Tingnan nyo. Parang kastilyo. Siguro tong area na to dati talagang ano to? Yung mga, alam mo sa mga warriors. Tapos sa baba, tingnan mo. Oh, ang ganda. Tingnan nyo. Oh. Ang sarap tumambay. Diba? Panalo. Tapos ayun, sige, pasukin natin tong area na to, ha. Ito na yung maganda rito sa Germany siguro. Na napuntahan natin, ha. So ayan, oh. Ayun, teka lang, parang nagko-contrast yung ano natin, yung camera. Ayan, adjust muna natin. So ayan sa likod ko yung torre. Ganda, oh. Tapos ito, andito yung mga shop. Ang dami mga tao ngayon. Diba, ang ganda. Ang sarap mag-picture dito. Picture nga ako mamaya dyan. Ang dami mga Arabic dito, tsaka Arabic na mga restaurant. So parang hindi mo rin mamimiss yung mga Arabic food kapag pumunta ka dito. Alam, master, ang ganda, oh. Tingnan nyo. Ang ganda dito sa area na to. Ang ganda rito, master, oh. Pag ganito karami tao, dapat mag-ingat ka rin kasi marami ring pickpocketers dito. Ayun, oh. Tapos may mga African na sumasayaw doon. Ang galing. Diba? Ang ganda rito, oh.
Dami ko na sa salubong, Master, na mga puti na ang pupula ng mga mukha, no? Kala mo pinagsasampal-sampal. Namumula yung mga mukha nila. <laughs> Pero siguro ayaw nila ng ganun kasi kaya nga sila nagpapaitim, tinan mo. Kanina, habang nasa arawan ako, lumililim ako. Pero yung mga lokal, talagang exposed sila sa araw. Gusto nilang naaarawan. Siguro, bihira lang talaga yung maaraw dito. Master, ang ganda oh, yung simbahan nila. Masyadong ginalingan. Ayan, di ba? Ang ganda. So parang dito ko na trip kumain. Saan pa yung umu-order dito? Parang ang sarap kumain, tas ganito yung view mo. Teka nga, titingnan ko lang dito kung saan pwedeng umorder. Kahit mahal, sige, laban na natin. Gusto ko na talagang kumain at ako'y gutom na. Ano bang orderin natin dito? Ah. Oh, hindi Master, delicacies. Parang mga tinapay-tinapay lang. Saan ba ako makakakita ng ano, ng sausage? <laughs> Maraming tao naman dito. Sobrang dami naman tao dito. Ano ba meron dito? O siguro kasi nga weekend nga pala. Ayun oh. Naghahanap ako ng mga kainan na may sausage kaso parang wala masyado. Ay, pulis. Tignan mo yung pulis. May pulis, may pulis sa ilalim ng tulay. Ay, may mga tinda mga prutas. Sana makahanap tayo ng mga kainan na. Wow, ang ganda. Ayun na yung mga sausage. Ayun yung mga sausage na gusto ko talagang kainin. Nagpakita na siya. Hi. Pretzel. So ito yung masarap guys. So 5.50 ang ating sausage na may kasamang tinapay na. Okay na. Nandito kasi tayo sa tourist spots. So ito mga master, yung sausage, finally makakain na natin siya. Tikman natin. Parang makunat pero masarap. Masarap niya pala sa tinapay. Wala lang siyang ano, wala siyang dressing. Talagang sausage tsaka tinapay lang. Parang tubong lugaw sila kuya dito. Kasi nandito tayo sa tourist spot. Feeling ko yung area na to, ito yung sinasabi nilang ano, famous sa Christmas market. Tingnan nyo. Ang ganda. Pag Christmas, marami siguro ditong Christmas market. Although ngayon marami rin naman siya. Oh, ang ganda oh.
Diba? Ang sarap nang kumain ng sausage pag ganito yung lugar. So ito pala master, ang tawag pala rito sa market na to is Oster Market. So bukas sila mula, oh, nag-open na sila ng April 4 hanggang April 21 lang. So sakto, buti nandito tayo. Oster Market, bakit kaya? Ba't tinawag na Oster Market, no? Dahil mga tindahan, no? Katapat ng church. Sobrang kunat ng tinapay, tsaka ng sausage naman parang ang kunat ng balat. Ano pala dito nagtitindahan ko, no? Sausage. Ano? Parang matcha ko yung tinapay, ang tigas. Pero masarap siya ito, nakakabusog, ah. Nakita ko supermarket, dito ako bibili ng drinks. So ito master, ito yung paniniwala nila dito. So kapag hinawakan mo daw yung ring, ayun, suswertihin ka daw. I-try nga natin kung <laughs> suswertihin tayo. So hindi naman tayo naniniwala sa pamahiin. So itong ring na to, teka, ilalagay ko lang itong cup. So itong ring na to, ano to? Para saan ba itong ring na to? So ayun, naniniwala sila kapag tinouch-touch mo daw to, may swerte daw, o hindi ko alam.
Picture lang.
Ito pala master, itong ring na to, kapag tinouch-touch mo daw, teka lang, ayusin ko lang yung camera natin. Ito. Pag tinouch-touch mo daw itong ring na to, ayan, yung gold ring, dito sa may tower na to, hindi ko alam kung anong tawag dito sa tower na to, ay magagrant daw yung prayers mo. So, ayan, no. So, ayan, sikat na sikat. Kaya pala marami nagta-touch-touch dun sa may parang ring na yan. Ito lang yan sa may tapat ng church. Ayan, ang ganda. So, na-experience natin mga master. Itong bata na to talaga, pag ikaw malaglag ka dyan, bata ka dyan, para matouch niya yung ring, umakyat siya. Diba? Pinagalitan natin yung bata, makulit kasi. Baka paano pag nalaglag siya dyan, di ba? Sino magpapagamot sa kanya? Yung nanay niya, mamamroblema na naman. Ayan, di ba? Ang galing. Dami nagpipicture. Tapos dito, ito ang ganda rin dito. Oh. Panalo. Parang ang daming mga church. Ano ba to? Churches din? Mga church. Parang ang sarap. Tapos ang ganda pa ng sarap pa ng hangin. Medyo lumalamig na lang konti pero ang sarap. Naka-short pa naman ako mga master. Pakita ko sa inyo. Suot ko. So ito naka-short tayo kasi lumaki agad yung tiyan natin. Isang tinapay lang yung kinain natin tsaka sausage.
Yung bus nila parang same sa Dubai. Tingnan mo, maganda rin yung bus nila. Ayan, ganda oh. So ito master yung map ng Nuremberg, yung Old Town. So, asan na ba tayo dito? Ah, ito yung mga tower oh. So bawat gilid meron mga tower. Ito, dito tayo. So akyat naman tayo papunta rito. Alas 7 na ng gabi pero maliwanag pa din, di ba? Na-amaze ako dito sa lugar na to, ang ganda. Tingnan nyo guys. Parang talagang medieval yung lugar. Parang napakaluma na. Tapos ka, you know, maririnig niyo yung kampana sa taas. At dito master, merong famous na daanan, na kalsada dito sa Nuremberg. Kasi ito ata yung pinakasikat dito kasi pang Instagram talaga, Instagrammable na picture. Daanan natin ha, para makita din natin siya ng personal. Feeling ko ito na yun. Parang ito na, makukulay na yung mga bahay. So pagliko daw dyan, maganda eh. Ah, lumalamig na. O, tingnan nyo oh, yung kulay, di ba ang ganda? May yellow, tapos wala pang masyadong tao dito. Di ba? Sinearch lang natin to kung saan yung pinakamagandang street dito sa Nuremberg. Dito sa Old Town. Ayan, ang ganda. Masisilip na natin siya. Napanood ko to sa Instagram habang nagre-research ako ng magagandang places, best places dito sa Nuremberg. Ito na ata yun. Ayun na yun. <laughs> Ito na pala. O, di ba? Ang ganda. So, ayan, nakita na natin yung magandang street dito sa Nuremberg. Wala masyadong turista, siguro hindi pa nila masyadong alam. Pero tayo at least nakita na natin siya. Ang ganda. Oh! Hey! Nakita niyo ba yan mga master? Ang ganda, no? Ang ganda ng bridge nila. Tapos parang meron silang pa-pools sa gitna. Siguro malalim yan.
Masarap magmuni-muni dito, no? Kaya siguro kahit yung ginastos ko dito sa Europe, yung visa, pamasahe, tapos yung mga hotel natin sa booking, yung mga pagkain, although mahal, pero kung ganito naman yung ipapakita ng lugar, di ba? Bakit ka manghihinayang, tsaka bakit ka magsisisi na nakapunta ka dito sa Europe? Tignan mo, Master, oh. Ang ganda ng hapon dito. Tapos pwedeng tumambay dun, oh. Nakita nyo? Ayun, oh, pwedeng tumambay. Ayun yung tore. Tapos parang may bridge. Paano kaya tayo makapasok dyan sa bridge? Ito yung napanood ko sa vlog eh, na pinasok niya. Yung bridge problema paano? Ah, ayun! Doon tayo dadaan dun sa gilid. Ayun, oh. Tapos papasok tayo papunta ron. Parang sabog na naman itong mga <laughs> kasalubong natin. Baka tumira na naman ang ano. Yung bridge na to, Master, yung parang sa Lucerne. Naalala niyo ba yung vlog natin sa Lucerne? Ano, ang ganda. Ang ganda. Doon tayo nanggaling, oh, kanina. Diyan. Nasa lungkot tayo kasi hindi tayo makakapasok ng bridge. Pero makakapasok pala tayo dito open. Ah, ito na yung ano, oh. Grabe, ang ganda rito. Napaka-romantic. Diba? Siguro pag dinala mo rito yung nililigawan mo. Pag dinala mo rito yung nililigawan mo, tapos tinanong mo kung sasagutin ka ba niya. Feeling ko sasagutin ka kasi ang romantic eh. Tapos meron pang nagbo-violin, di ba? Nagbo-violin pa si ate mo. Ayan, di ba? Oo. Ito na ang ating pamamaalam sa ating vlog, mga master. Maraming maraming salamat sa mga nanonood at sa mga sumusuporta, sa mga nag-subscribe sa ating YouTube channel. Follow nyo rin ako sa Instagram para madagdagan naman yung followers ko. Baka naman 200 plus lang yung followers ko. Parang wala pa nga at sa Instagram ito, Master Jong. Ipopost natin yung mga latest nating ganap dito sa Germany. Maraming salamat mga master. Sana nagustuhan niyo yung vlog natin at nakapulutan nyo ng konting aral kahit papaano. Para pag nagpunta kayo dito sa Germany, dito sa Nuremberg, alam nyo rin yung mga pupuntahan. O baka mas Tapatan nyo pa yung ganap natin dito. Baka mas marami pa kayong mapuntahan. Ako kasi mas marami akong mapupuntahan na lugar sa Europe. So medyo tight yung dates natin. At saka marami tayong ganap. Talagang nakaset tayo per day. Sabi nga nila sa akin kung bakit daw hindi ako napapagod. Parang nag-amazing race daw ako sa Europe. Sa akin naman gusto ko lang i-maximize yung visa natin at yung vacation leave. So, ayan. So, ayan ulit. Maraming maraming salamat mga master. Paalam na ako dito sa vlog na to. At bukas, abangan nyo ako, pupunta naman tayo sa isa na namang bansa dito sa Europe, ang Czech Republic. Ayan na, may lumalabas oh. Ayan, galing. Ito yung pinaka-famous nilang mga... Thank you, brother. Hello mga masters, Master Jong and welcome to Czech Republic.